Hmm, banglo. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Oh, may kain kakabsat mga agurong.
Game Messenger.
Itong almusal namin ni Bunso. Mm. Agurong. Talagang kumapit yung gata. Hmm? Pati yung hanghang. Hmm. Ang taba. Mm. Mm. <laughs> Gumag. Yan, ano pong almusal ninyo kakabsat? Magandang umaga po sa inyong lahat.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, Saint George. Mm. Sige. Talagang ang lapot ng gata, kakabsat, oh. Hindi ko nga maibuhos, oh. Sobrang lapot. Meron tayo ng sabaw. Ayun, oh, lapot, oh. Mm-hmm. Papakin natin, sayang. Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings ulit. Napakasarap at nabusog po ako. Lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila. At makakapiling na po nila ang kanilang pamilya. Maraming salamat.